Video ng mga biktima ng bus fire sa Thailand, nagpadalamhati sa marami. Isang nakakaantig na video na nagpapakita ng mga pulis ng Thailand na nagbabantay sa mga labi ng mga estudyante at guro na namatay sa kamakailang sunog sa bus ang labis na umantig sa puso ng maraming manonood. Sa footage, ang mga pulis sa mga motorsiklo ay nangunguna sa isang convoy ng mga sasakyan na may dala ng mga labi ng mga biktima papunta sa Wat Khao Phra Ya Sangkharam sa Lan Sak District, Uthai Thani Province. Mahalaga ang lokasyong ito dahil dito nag-aral ang mga batang biktima at nagtrabaho ang kanilang mga guro. Bakit kaya ang mga ganitong imahe ay labis na umuugnay sa publiko habang pumasok ang convoy sa mga premises ng paaralan? Isang masalimuot na tanawin ang nasilayan. Ang mga nagluluksa na kamag-anak, marami sa kanila ay umiiyak, ay nagtipon upang tanggapin ang mga puting kabaong na pinalamutian ng mga ginto. Nagbigay ng royal patronage si His Majesty, Maha Vajiralongkorn, ang hari ng Thailand, sa dalawampu't tatlo na biktima ng sunog at sa mga nakaligtas, na nangangako sa kanila ng pinakamataas na antas ng suporta. Ang convoy ay gumawa ng maikling pagtigil sa lugar ng aksidente sa Vibhavadi Rangsit Road, kung saan ang mga Thai monk ay nagsagawa ng ritual upang tawagin ang mga espiritu pabalik sa kanilang tahanan. Paano kaya ang epekto ng pakikialam ng hari sa mga nagluluksa na komunidad sa mga ganitong trahedya? Ang trahedya ay nakakuha ng malawakang atensyon sa social media, kung saan ang mga balita, larawan, at video ay madalas na nagiging viral, na nag-udyok ng malalakas na damdamin sa mga netizens. Ang tanawin ng mga nagluluksa na kamag-anak na naghihintay upang matanggap ang mga labi ng kanilang mga mahal sa buhay ay umantig sa puso ng marami na ginagawang mas personal ang pagkawala. Lumabas ang isang apela sa social media upang alalahanin si Guro Kanokwan at ang kanyang mga kapwa guro para sa kanilang katapangan. Bakit kaya ang mga kwento ng tapang at sakripisyo ay labis na umaantig sa mga tao habang nagpapatuloy ang investigasyon? Ang komunidad ay naghahanap ng mga sagot tungkol sa mga pangyayari sa likod ng sunog sa bus. Matapos makumpleto ng Thai Forensics Team ang kanilang pagsusuri, ang mga labi ng mga biktima ay ibinalik na sa kanilang mga pamilya. Ang daloy ng pagdadalamhati ay nagpapakita ng pangangailangan para sa mas mabuting mga hakbang sa kaligtasan sa transportasyon para sa mga batang estudyante. Paano tayo makikipagtulungan upang maiwasan ang mga ganitong trahedya na mangyari muli sa hinaharap?